Okay mga boss, welcome back. At nagtry ako mag-order nito sa online. Ano to, tawag dito, horn tweeter. Horn lang siya pala, horn pa. Buksan natin muna. Sapit natin tinira mga boss. Yan. Apat na piraso ata to eh. Ay, ang cute. <laughs> Ito yung in-order natin. So naisipan ko umorder nito kasi balak kong gumawa ng mga pang tweeter lang sa maliliit na speaker. 3 inches lang daw to eh. Ito lang yung pinaka size niya oh. Sukatan nga natin kung ilang inches talaga. Ayan nga, halos 3 inches nga lang pinaka size niya. Kasi balak ko niyan, meron ako ditong DUN25. Balak ko itong ikabit. Ayan. Parang pinaka, ay, ano ba yan? Hindi ko maikabit ng tama. Patay tayo dyan pag hindi sumakto. Yari. Naku mga boss, ayaw pumasok. Ayan. Ayun. So, ang mangyari nito, parang ganito lang siya. Yan lang. <laughs> Ang cute naman ito. Yan lang. Ngayon, subukan natin kung kumusta. Kumusta yung ganito niya. Parang wala lang din tong epekto pero may holder lang eh. Yun lang ang pinaka-purpose natin dyan eh. Try nga natin. Tingnan ko muna yung audio ko. Naka-ano na ba tayo? Okay. So, meron tayo ditong capacitor. Ang ginamit natin ay 3.3. Yan. Sige nga. Nako, hindi tumunog mga boss. Ay! Wala pa pala yung audio. <laughs> Saglit lang. Wala palang audio. Hindi ko pa naikabit. Yan. Ayos.
Try natin ng 4.7. Ayos ah. 2.2. Try natin 2.2. Ayun, sakto. Mas trip ko yung kalansing niya. 1.5. Ganda ng kalansing, oh. 1.5. Mas gusto ko 2.2. Balik natin sa 2.2. Mas gusto ko yung kalansing ng 2.2. Kaya kuha tayo ng 1.7. Yan, pangkapasito ng electric fan. 1.7. Ay, patapos na. Ay. Mas gusto ko yung kalansing na itong 2.2. Sakto lang. Parang saktuhan lang yung tunog ng 2.2. Pag ano kasi, pag 4.7 na, ano na eh. Pag 1 na. Pag ito namang 1.5, try natin dagdagan. Series tayo ng ano. Ano, likot ah. So, try natin. Try natin yung 1.5 uli. Nangyari? Nawala.
Okay mga boss, nasubukan na natin yung iba't ibang klase ng tweeter, ng capacitor. May 1.5, may 2. Kuha pala ako ng 2. Yan. Meron tayo ditong 2. Yan, 2 microfarad. Parang between 2 at saka 2.2 at saka 2. Yan lang yung pinaka range na pa ano, bagay dito sa ano. Kuha tayo ng 1.2 at saka 1. Yan. Try natin yung 1.2. Oh, okay rin itong 1.2. Try natin itong 1. Mas pino na ang kalansing ito. Ay, natapos na. Yan, 1. Maganda rin na 1. Pinong-pino. So ayan mga boss, ang mas ni-recommend ko pa ganitong style, kayo na lang mag-ano, kumbaga ganun kasi ang sinasabi ko kasi pag tinatanong ako lagi, iba-iba yung tenga natin, iba-iba yung sweet spot. May tinatawag na sweet spot, iba-iba din. Para sa akin, ang pinakamagandang tunog ng ano ay between 1 at saka 2.2 yan. Yan ang pagpipilian ko kung alin yung pinakamasarap sa pakinggan ko. So kanya-kanya yan. So from ano, ang 4.7 pa 1, nasubukan natin. At para sa akin, either 1 or 2.2 ang mas gusto ko ang tunog sa ganito. Pero kanya-kanya yan eh. Hindi ko naman pwedeng i-impose sa inyo. Sabi na, oh, kailangan gayahin nyo ako, kailangan gayahin nyo to. So hindi po. Kanya-kanya po yung ano, trip at kanya-kanyang pandinig po yan. Kung alin yung pinakamasarap sa pakiramdam nyo, yun yun. Hanggang sa muli, ni-review ko lang tong tweeter natin na ano, na tawag dito na nabili natin. Broadway. Sa ano, maganda rin pala ang tunog. Okay? Sige lang, gagawa tayo ng reels para dito. Maraming salamat mga boss at God bless po sa ating lahat.